Welcome to my channel. Mix Vlog. M P C T V Vlog.
Guys, for today's video ay andito tayo sa uh, ano, Argan Alvida Hotel and Resort, guys. Nag-book sila dito. So ayun, may mga swimming pool dito, guys. So papunta na tayo sa room. Naligaw na lola nyo. Charot-charot lang na naligaw. <laughs> Akyat na tayo sa ano, sa rooms kung saan sila nag-book, guys. So, ayan. Ang maganda rin dito, guys. Argan B Alvida Hotel. Argan Alvida. Ano? Parang ganyan. So, ayan. <sighs> Napagod lola nyo, guys. Kasi, ano, galing akong hinatid yung bata sa nanay niya. Hinatid yung bata sa nanay. Hindi kasi alam ng India yung puntahan. So, ako yung naghatid sa labas, sa pinaka-highway. So, ayun. So, ayun yung room nila na binook, guys. Mamaya tayo papasok. Kasi mag-videos muna lola nyo. Ang init. Init pa sa labas, guys. Ayan. Maganda dito. Kaso lang mainit pa, guys, ang labas. Hindi pa ano.